May battery pa ba tayo? Ayan mga master, mamimingwit ako dito sa, ayan o, dyan sa ilog. May nakita ako mga siyab ng mga isda. Hindi ko lang alam kung anong isda to eh. Tingnan natin kung makakachamba tayo dito ng tarpon, no? Okay, let's go, let's go, let's go! Tingnan natin kung meron tayong machichambahan dyan sa ilog na yan.
Dito marami din.
Ha?
Marami din.
Puro tilapia naman dyan eh.
May ano rin, may bonbon.
Saan?
Diyan din.
May buwan-buwan dyan?
Nakahuli yung matanda dyan.
Malaki.
Malaki. Mag-iisang dangkal lang.
Ah, maliit yun.
Wala na nahuli oh. Wala na siya nahuli oh. Nagpalit, nagbaril naman. Diyan. Wala din nahuli.
Saan?
Diyan. Namaril pero walang nahuli.
Ano sa tingin mo, may mahuhuli tayo dyan?
Hindi ko alam yan.
Ha?
Hindi ko alam.
Wala kang tiwala?
Shout out ko kaya to.
Ah, shout out ka muna. Sino si shout out mo? Nanay mo.
Ang pangalan ng ano niya? Ben? Mga vlog mo.
Teka, ano ba to? Yan, ayaw eh. Ayaw sumot eh.
Ito. Ang pain mo ya?
Wala. Wala mo kung ano.
Hindi ko alam.
Okay. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo dito. Ayun no.
Ano? Okay na ya.
Testing. Maraming sabit dito, di ba?
Ayun oh, meron din oh. Ayun oh, ayun oh.
Ah, hindi yan.
Maliliit oh. Marami sabi dyan.
Pag may ano, may nahuli, di... Ayun oh. Banak yun nandito pala.
Ay, may namamaril, oh.
Ay, may namamaril.
Ah, mahuli.
Layo, no? Tingnan natin. Mamaya makachamba tayo dito eh. Yun na, oh.
Oh, yun, oh.
Ay, yun na, oh. Oh, fish on.
Sabit. Woo!
Uy, ang laki.
Ang laki!
Basura yata to eh.
Basura yan niya. Tinatalon eh.
Oo nga.
Sabi sa'yo, sabit yan eh.
Mali mo isda.
Oo, may isda rin kasama, no. Ang laki.
Basura eh.
Basura.
<laughs>
Sabit! Aray ko!
Aray ko. Ano ba yan? Kala ko naman isda eh.
Ayun, oh. Dami, oh.
Ang laking ano. Ano to, brief?
Ano to? La, boxer.
Ba yan?
Ko. Yeah. Short.
Short, oh, may short. Brief yan eh.
Short yan.
<laughs>
Saan na?
Sana?
Go.
Ayan na. Ayan na pa eh.
Naman. Dami dito namimingwit maghapon ya.
Oh.
Oo. Ayun, oh. Ayun, oh. Layo nang inaabot ay.
Tingnan natin kung may masutsambahan tayo.
Pag wala, di pa tayo dun ya. Ya, walang sabot dyan eh.
Ha? Ayoko doon, baka pagalitan tayo, may may-ari dyan.
Wala. Si Kuya namimingwit eh. Walang ano nangyari. Kuya namimingwit. Baka mawala yung bike ko doon.
Ayun doon, oh. Kunin, oh, baka mawala bike mo. Dali mo dito.
Test, test.
Ito, lalaki oh. Kaso baka sumabit eh.
Basura yan.
Puro basura eh. Doon din oh.
Nakalutang nga kasi. Ano, puro nakalutang yan pag ganyan.
Oh, basura yan oh.
Test mo ya. Yun oh, naghihiwalay oh.
Wala eh.
Yeah.
Walang kumakagat sa ano natin. Pain. Yun na.
Yun oh. Yun oh.
Oh, fish on. Ay, nakawala. Ay, <laughs> sayang. <laughs>
Laki nun.
Ayun na.
Ayun oh.
Yun na. Oh, fish on, fish on. Fish on. Ay, nakawala. <laughs>
Sayang.
Sayang.
Laki nun.
Nakawala, di ba? Oh, meron, meron.
Meron, meron. Gitna talaga no. Pew. Tagilid.
Meron eh, oh, di ba? Buwan-buwan.
Buwan-buwan yan, tumalon eh.
Oo, buwan-buwan yan. Yun na. Ay, nakawala na naman.
Oh.
So, yung oh. Yun na.
Naman.
Ito, fish on na talaga to. Uy. Sumabit.
Sabit.
Sayang oh.
Eh, baka may huli yan.
Hindi, wala, sumabit.
Buti hindi napuputol yan.
Matibay ito. So, yung no. Sayang, nakadalawa na sana tayo. Ano naman tong huli na to?
Damit na naman ata eh.
Damit na naman to. Meron pala dito.
Yeah, okay lang yan. Marami ata dyan. Meron pa ata dyan. Kakagat.
Ano naman to? Payong.
Payong. Hindi, damit ulit.
Damit.
Shirt ba? Damit.
Damit.
Ha?
Iba yung shirt, iba yung damit. May huli naman sa ano, no.
Ang bigat.
May huli naman sa loob.
Wala.
Ano yan?
Ano to?
1-1.
Ay, ano? Bidbid. Okay.
Huli.
<laughs> Ah, sa'yo na yan. Diyan sa baba, baka tumalon.
Ang hirap tanggalin.
Dalawa, di ba? Dalawa, oh.
Ah, ang hirap tanggalin. Nandulas.
Sige, tanggalin mo. Sa'yo na nga yan, manghuhuli na nga tayo ng ano eh. <laughs>
Ang hirap tanggalin niya.
Ito muna tanggalin mo yun, nasa ilalim. Yan. Ah, lapag mo, lapag mo lang. Lapag mo lang. <laughs>
Yun, oh.
Ayan na, oh.
Kapul eh. Sa leeg eh.
Oh, ayan, oh. Oh, 1-0. Tabi mo.
Itong gasya.
Ha?
Gas.
Wala eh. Yun. Uy, strike. Sayang, oh.
Dami na?
Isa pa lang yun, oh, sa bata. <laughs> May kumakagat pala dito.
Anong pain mo?
Ito. Tatlo na sana, nakawala yung dalawa eh.
Sa pike?
Hindi, ano? Jig. Ay! Patay, damit. Basura.
O, parang makakawala pa to.
Fish on, fish on.
Tilapia.
<laughs> Tilapia. <laughs> Oh, ayan oh.
Tilapia.
<laughs> 2-0. <laughs> Meron na akong bidbid, may tilapia pa. Baka maano ka ah, masugatan ka ah. Okay, meron.
Oh. Kami.
Sabi ko sa iyo, may mahuhuli tayo dito eh. 2-0 na mga master.
Yun pa oh. Fish on again. <laughs>
Ang lalaki! Yun!
Fish on.
Hey!
<laughs> Dalawa. Dito ka, dito ka. Okay, ilan na, tatlo na.
Mid, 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 mid!
Bidbid ulit. Oh, bidbid, maliliit. Maganda sana kung malaki.
Laki yan, oh. Patay.
Ayos, oh, master, harvest ah. Ang takaw ng mga bidbid dito ah. Ayun, fish on.
Oh, na naman.
Ay, nawala.
Saan pa yan?
Ah, nakawala, nakawala. Isa pa, isa pa.
Bang. Ano pangalan na ano, kuya?
Sayang.
Ano ba yan? Ano? Malalim talaga marami.
Ah, kahoy. Nakakatatlo na kami. Fish on. Oh, yan ha. Huwag mo lang papakawalan yan ha. <laughs> Pang-apat na yan eh. Okay na. Tanggalin mo yung plastic.
Lang, makuha.
Isa, unang hagis pa lang. Sayang kung ano. Huwag mong ilalapit yung isda dito sa tubig. Mamaya makatalon eh. So, naka-apat na tayo mga master. Dalawang tilapia, <laughs> dalawang bidbid.
Kakagis pa lang eh. Alam ko kakagis lang.
Nakahagis pa lang. Unang hagis ko mga master, pag hagis ko, ano agad eh, hook set agad.
Jig lang sa ilog. <laughs> Fish on na naman. Sabi ko sa'yo, nandyan lang yan eh. Oh, wag mo hawakan yung ano. Yan. Ano na yan mga master, panglima na. Okay. Sabi ko sa'yo, meron eh, di ba?
Dalawa na yung
Puro bidbid.
Wala! Ya, ano kaya yung pinakamalaki rito, ya? Ya.
<laughs> Ha?
Ano kaya yung pinakamalaki rito?
Meron pa yan mas malaki, makukuha natin dyan.
Pang-apat na yun!
Sayang yung isa kasi, pinakawalan mo eh.
Lima ata yun. Pang-lima na ata yun eh. Yung ano, yung isa. No. Ya? Dahil naliligo dagat, oh. Kasi nauulan eh.
Panalo dito mga master.
Dami, oh. Ay, dami na mga karal din. Ay, no, sa dulo, ang dami ng mga karal.
Saan?
Ayun, oh. Nakayarela.
Nandyan lang yan. Makakahuli pa tayo niyan.
Na, ba,
Uy, yun ah. Uy, fish on. Ay, sayang oh. Nakawala. Tumalon eh. Unhook. <laughs> Ah, di ba? Meron pa dyan. Sayang, sayang.
dapat penalsa mo na eh.
Hindi, tumalon na eh. Mahuhuli pa natin yan.
No.
Nandyan lang yan. Sayang oh. Unhook lang eh. Nakatatlong unhook na tayo mga master.
Nabit ko yan.
Ha?
Nabit.
Oo.
Bibigay ko sa bata. Sayang, ang dami na sana na unhook, tatlong unhook. Dalawang tilapia, kaso lang nakawala yung isa, pinakawalan niya eh. Okay na, ayos ba? Sabi ko sa'yo, may mahuhuli tayo eh. Shoutout ka muna sa tatay mo.
Shoutout po sa magulang ko dyan.
<laughs> Okay na ha. Pauwi mo na yan. Linisan mo maigi yan ha. Lagay mo sa plastic. Masarap yan iprito. Okay mga master. Ayan, napadaan lang tayo dito sa spot. Nakahuli pa tayo. Kaso nakadalawang donate ako. Ang daming sabit dito pala. Dito to sa may ano, yung dating Pogo. Ilog. Ang daming bidbid. Ang daming bidbid tsaka tilapia dito. Tsaka banak. Ayun. So, tatlong unhook. Apat na unhook ako. Apat na unhook ng bidbid. Tapos, ayun nga, nakahuli tayo ng bidbid ulit. Tatlo. Dalawang tilapia. Saglit lang. Wala pa tayong isang oras na nagka-casting. Ang gamit ko, jig. O, jig lang yung gamit ko mga master, hindi minnow. Kaso nakadalawang donate ako ng jig. Alright, so yun lang ang ating fishing adventure ng hati lang ako. So, balik na tayo sa ano, sa ating van. Dito may tilapia dito eh, mga tilapia. So, meron ng pang-ulam si Boy. Okay, so yun. Sakto lang, liligpitin ko na yung aking ano. Ganun. Ito pa rin ang gamit natin. Baitcast natin. Ayan. So, yan lang. Maraming salamat. Until next time. <laughs> So, ayan mga master, saglit lang ako nag-fishing dito sa may ano, sa may Binakayan. At ang daming ano, dami nating strike. Wala pang 30 minutes. Apat na strike ng bidbid. Tapos tatlo na iland natin na bidbid. Dalawang tilapia. Tapos isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na unhook na buwan-buwan. Tapos dalawa na iland natin na buwan-buwan. Tapos meron pang isang bidbid na unhook. Ang dami rito sa ano, dito sa may ilog. Tama nga, kaya lang yung mga huli natin hiningi ng tropa dito, no. Hindi naman natin iuwi yun eh. Catch and release lang sana tayo. Eh, pangulam daw nila. So, yun, binigyan na natin. So, yun lang. Until next time mga master. Maraming <laughs> salamat sa biglaang fishing. Pumarada lang ako dito. Yan. Nagpark lang ako dito. Nakita ko ang daming siyab, kaya napahagis tuloy ako. Alright, so yan, uwi na.
Fish on! Fish on tayo mga master. Kita-kits next time.